Bakit ka ba nakikialam? Hindi mo naman pera ang ginagastos namin. Yan ang karamihan na tanong or comment doon sa aking content na bakit daw ako nakikialam sa kanila, hindi ko naman pera yung ginagastos nila. Tama kayo, mga ka-dreamers. Hindi ko pera yung ginagastos nyo. Pera ng OFW na pinaghihirapan nila sa abroad. Na halos hindi na kumain, hindi matulog, pagod na pagod, umiiyak sa lungkot, sa hirap. Pero kayo, pag nagpadala na yung OFW ng pera, anong ginagawa nyo? Inuubos nyo lang sa luho at bisyo. Gala dito, barkada dito, inom, alak, sigarilyo. Wala ba kayong mga konsensya? Hindi ba kayo natatakot sa Diyos? Matakot naman kayo sa karma. Yung perang hindi nyo pinaghihirapan, wala kayong pakialam kay maubos man sa kahit anong bagay na wala namang kwenta. Samantala yung mga kapamilya ng OFW, kahit nga bumili ng isang gamit, hindi na bumibili. Tinitipid ang sarili para lang may maipadala sa inyo. Pero kayo, ala sige, inom tayo, sugal tayo, ayan, gala tayo. Nagpadala na naman yung kapamilya kong OFW. Ang dami kong pera. Ang lupit nyo, no? Hindi ba kayo, nag-iisip? Hindi ba kayo naawa sa mga kapamilya niyong OFW? Kung kayo kaya nandun sa abroad, at ganyan gawin ng kapamilya niyo sa inyo. Kaya, ang dami kong nababasa na wag daw ako makialam. Abay, hindi naman ako nakikialam sa inyo. Okay? At saka hindi naman kayong pinapatamaan ko eh. Yung katabi nyo or yung kapitbahay nyo. Ang concern ko lang dito ay yun sa mga OFW kasi alam nyo, andito rin ako sa abroad eh. Kaya alam ko kung ano ang situation at nararamdaman ng mga OFW. Alam ko kung ano yung kasaysayan ng buhay nila sa abroad. Na halos pag malupitan ng amo, kumakain ng tira-tira or minsan panis pa. Pero ngayon, sa sarap ng buhay nyo, kain kayo sa restaurant, kain kayo sa fast food, lahat ng mga klase ng masarap na pagkain, nandyan na. Pero tinatawagan niyo ba yung OFW? Kailan? Kung kailangan na magpadala. Pero pag na-receive niyo yung pera, wala nang tawag-tawag eh. Andun, masaya, let's go! Sky is the limit. Ayan, pag naubos na, tatawag na yan kay ate, kay kuya, kay nanay or kay tatay. Magpadala ka na kasi kulang yung pinadala mo kasi ang daming mga binili, ganito, kailangan. Pero ang totoo, inubos sa walang kwentang luho at bisyo.
Well, kung magalit kayo sa akin, I don't care. Oo nga naman, tama kayo. Hindi ko pera yan. So, wala akong pakialam sa inyo. Ang pakialam ko lang dito, concern ako sa kapwa ko OFW. Okay? Kaya, mga ka-dreamers, mga kapwa OFW, magising naman kayo sa katotohanan. Sa tagal nyo na dyan sa abroad, na hindi pa rin kayo nakakaipon hanggang ngayon kasi inuubos lang, winawaldas lang ng kapamilya nyo ang pera padala nyo sa Pinas sa mga walang kwentang luho at bisyo. Ngayon, hindi pa rin huli ang lahat. Dahil pwede na kayo mag-start sa social commerce para kumikita kayo habang busy kayo, mayroon pa extra income para pag na mag-for good na kayo sa Pilipinas, ay malaki ng savings nyo. Kung gusto nyong malaman kung paano ba kumita ng extra income with the social commerce, ay direct message nyo ako at handa kang akong gabayan at tulungan kayo.